So we are back again, guys. Ayokong hold upan to. Jape, hold upan mo.
Oo.
Hi, Jackie Kai.
Ay, yun yung hold up nyo. Ano na lang kay H2.
Gago, lunod ako.
Gago mo, lunod ako. Tangina mo, babaw niyan. Hanggang dito ko lang yan, guys eh. Babaw niyan. Ano?
Wala.
Balita.
Wala.
Ano, wala na? Hindi na.
Wala. Ay, putang ina, ano yun?
Hindi na. Ewan si James.
Pinost na nila ako lahat.
Ginost ka na nila lahat? Hindi na kayo nag-uusap. Wala na pag-uusap.
Uy, may aso ba?
Wala na.
Gago!
Okay lang yan, dito naman ako.
Eto guys, H2.
Putang ina mo to.
Ba't kayo? Bibigyan...
Putang ina mo ulo!
Oh, ba't ginost ka na lahat? Bigyan kita 10,000, basahin ko lahat ng message sa ano mo, messenger mo.
Thank you, thank you.
Ay, yung cellphone niya, ano? H2.
Di ba ang password?
Gago, madali lang to. Sa'yo to, Polo.
Kay Esther, kay Esther.
Gago, alam ko yung password na ito.
Wag! Eh, natatawa ako, nakasalamin dapat ako eh.
Ah, ganun ba yun? Ganun ba yun?
Nakasalamin dapat ako.
Oh, eto. Sayawan mo nga to. Sayawan mo nga. Ano yung paano yung TikTok mo?
It's been a long day.
Oh.
It's been a long
Yeah.
Without you, my friend.
without you, my friend.
Yung kita yung sigit, kita sigit.
It's been a long day without you, my friend.
Putang ina, sa'yo mo patayin tol.
Para mo swimming na!
Ano swimming na, putang ina mo, kakapamasahe ko lang. Yung kita ngayon, yung umahangin sa baba, sa likod, umahangin. Oh.
Yung pan dapat.
Eh. Ipan mo rin, Iki. Oh. Yung tinitigasan si ano?
Dami gago!
Tinitigasan si James. H2, ano password mo ba? Bato ka swimming pool.
Putang ex!
Okay.
Ay, na wag!
Sabihin niyo gawa.
G, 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 G!
G, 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 G.
Sabihin niyo gawa.
Nalubog na yung dati.
Ha?
Bawal ko na yung password. Ibang palit ka naman eh.
Oh, sabay natin yung dalawa cellphone. Cellphone ko pati ano.
Okay.
Okay.
Oy, 12K! May 12 Pro Max K! Yung 12 Pro Max mo to mo.
Yung 12 Pro Max, sige. Kunin mo yan, nasa, kunin mo yan sa kwarto ni, ano, ni Mavsy, 12 Pro Max ko. Yung 12 Pro Max natin, babato natin.
Paano pag di ko nasalo?
Ha? Ano sa...
Sa akin! Pag nasalo ko yan, akin lang yan, isang cellphone.
Ibapat...
Akin, pabasa.
Kapal na mukha ang puta. Sayawan mo nga ulit. Sayawan mo!
It's been a long day.
Ano ba?
Sayaw puta, gina, sayaw mo patayin, Jape.
Hindi mo makakalat. Pwede na wala ba yung makakalat?
Parang hindi nakadigi. So, ako ba kasi yung usapan?
Wala, dinilit ko na yung lahat.
Dinilit niya na lahat eh, no?
Ah!
Phone rate to, ano, tingnan natin kung nagbibinata ka na. Saan yung cellphone ko? Puta, tinakbo na ata ni Choco.
Kung ayaw nila sa'yo, nandito pa ako.
Ay, puta.
Kung ayaw nila sa'yo, H2, nandito pa ako.
Okay, eto. Oh, 12 Pro Max. Ano? Di mo sasabihin password mo? Ibabato ko to swimming pool, tong dalawa.
Walang.
5 seconds. 5.
Ako sa linggo! Yan.
4. Ibabato ko doon. 3.
Kalat, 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 kalat!
2.
Putang ina. Wala may sira na, wala pang ML!
1.
Wala pang MPL!
Password!
Password, password.
Password! Password!
Cellphone niya dapat rin. Oh, gago!
Asan ba?
Uy, huwag sa akin na! Uy, wala sa akin!
Huwag ka maingay, puta, pagagalitan tayo ng kapitbahay.
Uy!
O, go.
Yan, sa akin yan. Ito yung butog!
Ha?
Ito, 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 ito.
Gago ka na ako. Parang gago kasi.
Tatlo.
Oh,
Dali pa. Phone wave nga, tingnan natin sino makakausap mo.
Ayoko!
Ako, pwede kong pakita sa akin. Kaya, <laughs> oh.
O, basahin tayo.
Ah, sige, pasahan tayo.
Oh, tangina nyo, maaga masira yan!
Pasahan tayo. Ay, Gabi, kay ko muna yung sa akin.
Tangina nyo! Bago na ako pang MPL!
Itat kay 12 Pro Max, dali!
Ano mo na ako pang 9?
Okay, 12 Pro Max ha.
Tangina! Tangina!
12 Pro Max. Eto, tang ina mo, Jape. Pag di mo ito nasalok, bangkay ka tao ka, putang ina mo. Game, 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 game. Gago, sumasakit ulo ko, tol.
Sasalo naman sa baba yun.
Ako. Oh.
Pag nahulog to swimming pool.
Palit.
Yung isa muna, yung isa muna, yung isa muna, boss.
Eh, ito patapon ko.
Oo nga, cellphone ko eh. Oh, tangina! Ano mo ka, boss?
Jape, tangina, sasaluhin mo. Sasaluhin mo to. Sasaluhin mo to ah. Guys.
Sayo, sayo, sayo. Sayo, sayo.
Tangina.
Ako din naman 12 Pro Max yan eh.
Ha? 12 Pro Max to, papakita ko pa eh. O, guys, pakita, pakita. O.
Eh!
Lord Pro Max Gold but
12 Pro Max. Babato ko to. Pag hindi nasalo, babato ko yung cellphone nila din. Ready ka na?
Sabi na ba to? Ay, jape!
Pag nahulog to, languin mo ah.
Wala ka dyan. Oo, wala na oy. Gago.
Boss D!
Sumasakit ulo ko pa.
Ako maghagis sa'yo. Ikaw sumalo.
Ayoko, tol. Jape, kaya mo talaga. Tiwala ah. Jape, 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 tiwala. Jape, tiwala ako, Jape ah. Jape, tiwala ako ah.
Tuloy mo
Isusunod ko yung kay H2 ah. Jape, kuha, Jape!
Gago, may ahas!
Kinabahan ako dun, guys.
Uy, wag sa akin!
Oh my God.
Doorbell, doorbell.
Oh.
Uy, sa akin, Jape!
Eh, H2, kay H2 naman.
Huwag! Ay, James! Ay, James! Sa akin!
H2 naman.
Ano, maron.
H2.
Sa akin, sa akin, sa akin. Ay, kita ka ng Jape, ayos!
H2, tingnan natin kung kaya sa saluhin.
Japol, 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 japol.
Short, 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 short.
Oy, thanks!
Short.
Uy!
Putang ina mo daw.
Ito kay James, ito kay James.
Gago, sa akin! Lo! May phone na! Nakawala ko! Ay, mo muna! Go, go, boy! Wag! Ay, wag, gago! Mobile yan!
Bye.
Mahal daw yan. Kasi! Wag!
Sino sasalo?
Ako!
Hindi ka dapat.
Wag, ayoko! Gusto mo na yun? Lo, wag!
O, poro, sa'yo na lang.
Yun! Puta ka!
Kasi mo, di parang gago, may kawala ko!
Sino to? Sino ba to?
Girlfriend ko.
Ano? Oh, ay, joke lang.
Ayan kaya, friend yan?
Oh.
Tapos papasok sa kanya.
Oh, ipapasok
Huwag kasi! Huwag na! Huwag ayoko! Dito na lang!
Ako na pag nasira mo kasi, pamalit ka naman.
Tang ina,
May pamalit ka daw, sige.
sumakit ulo ko dun, pare. Sumakit ulo ko, guys.
Ito yung Realme.
Palitan daw ng tatlong Realme.
Na lang. Hello. Gusto mo ba, ano, tatapon ko yung ano, cellphone sa swimming pool, ah. Handa ka na? Okay, game.
Huwag kasi na! Huwag na makasakit na.
Pasok sa kanya.
Pasa ko sa'yo, tapos pasa ko sa kanya.
Huwag di, sa akin na lang!
Sabihin mo ah.
Dali, ah.
Huwag, uy! Sa akin na lang, diretso mo, bagsak na yan.
I-open mo yung cam para makita natin, guys.
Huwag mo i-open!
Tama, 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 tama.
Open mo yung cam para makita. Dali, dali.
Password, password.
Ayoko!
Password.
Password!
Face cam. Wala ka dyan!
Dali, dali. Para makita. Game.
Ano nga?
Oh, hindi. Teka lang.
Pabihira ka, no? Ayan.
Eh.
Wala kayo.
O, teka lang.
Number nga eh!
Ang number. Record screen natin. Okay, game.
Haha! Huwag niyo bagsak yan ah!
Naka-record screen yan, guys. Ha? Ibabato ko sa'yo. Tapos bato mo sa kanya.
Babato ka sa akin! Uy, may patingi!
Okay.
Uy, gabi ah! Uy, patuloy mo!
Oy. Oh.
Uy, gago! Uy, gago! Ang ina mo, wala pa kayo, men!
James, oh. Okay, okay, oh. Oh, kaya mo to, Jape. Sure mo, ah.
Kasi H2, tatalinin na H2, H2 paluin mo!
Jape, dali, Jape.
Yan o! Puta, bitin! Agis mo, agis mo!
Waterproof yan!
Tangina, guys.
Tangina sabi ni James.
Sabi ko kayo!
Oh my God. Nakikita niyo yun, guys.
Masira!
Hindi gago niya masira to.
Bumbong!
O, sa'yo mo, bago tayo mag-ano. Tangina, guys.
It's been a long day without you, my friend.
Ayoko. Ayaw kasi pakita ni H2wo eh. Yung mga message eh. Ganda ng puwet oh. That is it, guys.
Flow malamig na okay. Di nila abot kasi sakay ng jet. BBS kumikinang sa akin neck. Lahat sila iwanan layo na ng get. Flow malamig na okay. Di nila abot kasi sakay ng jet.